Sa patuloy na ginagawa natin random inspection sa iba't ibang public transportation bilang committee chair sa Senado ng Public Services, ang target po natin ngayong araw na ito ay yung mga bus company, particular na yung papuntang probinsya. At isa pang mahalagang bagay na ating gagawin din ngayon ay mag-random drug test tayo sa mga drivers.
Bilang chairman ng Senate Committee on Public Services, nagsagawa ng surprise inspection si Senador Tulfo sa mga bus terminal sa Metro Manila kasama ang mga opisyal ng L T O, L T F R B at P D E A, bago dumagsa ang mga papauwi sa mga probinsya sa darating na Antes.
Uh, pasensya na po kayo. Uh, ako po'y gumagawa ng inspection para sa kapakanan po ninyo, para sa safety po ninyo. Okay, boss. Meron ka bang maintenance book na dala-dala mo rito?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Dito ay sandamakmak na violations sa mga bus operators at terminals ang nasita ni Senador Tulfo.
Saan yung taga-L T O? Paakyatin yung L T O? Kasi di ba kadalasan pag nagkakaroon ng disgrasya, ang sinasabi sa news ng driver na wala na ko ng preno or na lose control. So ibig sabihin, hindi properly maintained yung bus. Kaya nga the only way to find out is bago sa biyahe, meron dapat kayong dala-dalang maintenance book para pag nag-inspect ang taga-L T O, H P G o L T F R B, may pakita kayo na ito'y kami maintain lang, yung brake okay, kache-change oil lang, yung brake pads kapapalit lang, meron kayong ganon.
Wala po, sir.
Uh, ipapadrug test ka namin. May kasama kami mga taga-P D E A para masiguro na malinis kayo. Tapos, nasaan fire extinguisher mo? Oh, expired itong fire extinguisher mo. Panahon pa ni Jose Rizal to. Bulok na to. twenty nineteen. Wala na, hindi na to obra. Ihagis to, hagis. Hindi pwede. Dapat, boss, dalawa ang fire extinguisher mo at hindi ganun kalaki. Isa dito at isa doon sa likod. Paano kapag nagkasunog, ikaw lang masisave. Eh pa yung nasa likod, matutusta. Itong extinguisher mo, expired na, walang nozzle. So hindi magagamit to. So ano gagawin natin dito?
Papalitan na lang po.
Papalitan. Kailan natin papalitan?
Ngayon din po, papalitan namin ng Saturday.
Ngayon, another violation po, wala po silang emergency exit. Kung sakali man tumaob tong bus, makakatakas yung driver, yung mga pasahero dito, walang fire extinguisher, masusunog. Dapat meron silang emergency exit. Dalawa man lang magkabilaan. Meron dapat yung maliit na para martilyo. Pwedeng pukpukin at mababasag lahat ng pasahero dito magtakas at dun sa kabila. Oh, meron. Bakit hawak-hawak mo? Dapat yan nakalagay dito yan. O bakit hawak mo para ikaw lang makatakas? Kumuha ka ng dalawang ganito. Tapos maglalagay ka dito sa gitna, lalagyan mo emergency exit. Tapos ito, lalagyan mo ng lalagyan, nakalagay dito.
Natanggal kasi ng mga minsan mga ano, oo, natanggal.
Natanggal. Eh dapat hindi natatanggal yan. Dahil kapag hindi, sasabihin ko sa L T O, stop operation kayo. Bawal to. Bakit ka naglalagay ng ganito? Kuha ng gunting. Hindi pwede to. Unsafe to. Pag nagka-break, eh, di magbabanggaan. So sinasama nyo yan sa capacity ng passenger.
Nako po, sir, may pako nakita nung uh, kasama natin mekaniko. Hindi, wala man lang nag-inspect sa kanila. Delikado yun. Pwedeng sumabog yung gulong. Ngayon, kapag sumabog ang gulong, pwedeng umikot at magdisgrasya, tumaob. Saan yung tire gauge mo? May tire gauge ka?
Wala po sa grahe. Wala po kami dalang
Dapat meron kang dalang tire gauge. Dapat palagi mo chinecheck to araw-araw.
Pinupukpok, pinupukpok na lang po ng tubo para mala.
Ang sabi niya, para malaman kung tama yung air pressure, pinupukpok lang daw ng tubo. Kasi kung minsan pag tumatakbo, umiinit, lalo kung puno.
Opo.
Oh, ito, sumobre yung hangin, tapos doon, hindi sumobrang hangin, tama lang. Ano nangyari pag sumabog ang gulong?
Po yan, lahat.
Disgrasya.
Opo.
Dapat maintain yung sasakyan. Next time, meron ka ng dalang tire gauge.
Next time po, sir.
Sure na.
Next time po.
Okay. Boss, nasaan yung first aid kit? Dapat sa first aid kit, meron doon betadine, meron yung band-aid, may gauze, meron dapat doon diatabs, paracetamol, meron para sa hilo. Nasaan?
Yun po ang wala sa amin pa, sir.
Ay, dapat meron.
Opo, di bale, sasabihin po po, po namin sa Senator, Mahilo.
Kasi pag pasahero dito, biglang sumakit ang tiyan, nahilo, sakit ang ulo, at tumatakbo kayo at wala sa kabihasnan, ibibigay mo yun ng libre.
Opo, opo.
Tama?
Opo.
C C T V, nasaan?
Andito po ang C C T V.
Saan yung monitor niyan?
Yung ang nakakalam nito pag na may monitor, sir, yung nangangasiwa ng C C T V namin.
Hindi pwede. Dapat meron ka monitor. Pwedeng dekorasyon lang to.
Ah, di po, babalik.
Para malaman natin na gumagana, dapat merong screen dito para makita natin na gumagana.
Opo.
Paano kung may nambastos, may nanghipo, may nambugbog, may lasing, anong testigo mo? Ito dapat. O paano natin malaman na umaandar?
Opo, yan lang.
Wala namang pula-pula o nasaan?
Kaya lang, binubuksan na lang namin yan, sir, pag may ingkis nga nangyari.
Ay hindi, pag may nangyari na, pag wala pang nangyari, umaandar yan habang bumibiyahe.
Opo.
Walang C C T V. Para makita yung mga pasahero for their safety.
Baka po for ano lang, kakabit po doon yan na, na discount po sisi gagawin.
Ikabit mo.
Apo.
Now, sir, gusto ko makita yung insurance policy, sir.
Yung pong O R C R lang po, ewan ko lang po yung...
Ah, hindi. Dapat may insurance policy. Para doon sa insurance policy, malalaman kung ilang pasahero lang allowed at ilan yung insured at magkano yung insurance sa bawat pasahero, magkano yung insured sa kanila. Meron ka dapat noon. Eh, syempre, yung mga pasahero, pag walang pambayad, hindi ilalabas ng ospital yan.
Sa...
Hindi,
Merong po kagad nakaka-follow up mga inspector namin, sir.
hindi sir, marami na nagsusumbong sa akin na hindi nababayaran sila. Dapat kayong responsibilidad niya. Isa pa sa patakaran gagawin nyo from now on, bawat pasahero na sasampa ng bus, dadaan sa metal detector, yung ini-scan ng security guard. So dapat bawal ang baril. Delikado yun kasi di ba meron na insidente, may, may nabaril sa norte.
Yung sa ano, sa norte.
Palayo lang, huwag mangyari yun dito.
Nagpapabayad ka, ano?
Opo, pero may free C R po kami, yan po.
Walang bayad.
Opo.
Alisin.
Ah, sige po.
Libre dapat ang C R.
Ah, sige po.
Bakit pinapayagan mo mag-operate dito may bayad? Paano yung walang pabayad? Di manigas sila, marumi. Gusto ko walang bayad lahat.
Sige po.
Sibakin to. Wala.
Sige po.
Alisin to. Alisin to.
Sige po, sige.
Walang bayad. Wala.
Sige po, sige po.
Kita mo ginagawa mo discrimination. Yung walang pambayad, magtsatsaga sila sa napaka-late, napakabaho, napakarumi.
Sige po.
Pag may pambayad, aircon.
Opo. Sige po. Sige sir, paayos ko po ngayon.
Sibakin nyo itong bayad na ito. Alisin to. Alisin to. Walang bayad. Nasaan ang sabon? So gusto ko may sabon dito, sir. May nagbabantay. So maglagay kasi ng toilet paper.
Sa pagsasagawa naman ng P D E A ng random drug testing sa ilang bus drivers, isa sa kanila ang nagpositibo. Agad namang siyang pinigilan bumiyahe at ipinasa sa mga kinauukulan para patuloy na imbestigahan. Iminungkahi ni Senador Idol sa L T O at L T F R B na bigyan lamang ng isang linggo ang lahat ng mga bus at bus terminals na ituwid ang nasabing mga violations para sa strict compliance, at kapag hindi, dapat ipatigil ang kanilang operasyon at kanselahin ang mga prangkisa. Agad namang sumang-ayon ng mga nasabing ahensya. Kasama rin sa mungkahi ni Senador Idol sa L T O ang pag-monitor sa lahat ng mga bus drivers na maraming moving violations at kinailangan ng ipaseminar, at kung malala na, suspendihin ang kanilang lisensya dahil sila ay lapitin ng disgrasya. Kabilang din sa inirekomenda ni Senador Idol na i-require sa mga bus operators ang pagkakaroon ng handheld metal detector na gagamitin ng security guard sa mga pasahero bago sila sumampa para masiguro na walang baril o patalim na maipapasok sa loob ng bus. Labis din na napaikan si Senador Idol nang mapansin niya sa isang bus na ang nakalang silya para sa P W Ds at senior citizens ay monoblock na nakatali ng plastic straw sa isang bakal. Kaya agad niyang ipinabaklas dahil ito ay tiyak na pagmumula ng disgrasya. Hindi rin pasado ang mga kabeta sa lahat ng bus stations na pinuntahan niya. Kung wala man itong toilet paper, wala itong tubig o sabon na pwedeng gamitin panghugas ng pasaherong gumagamit ng palikuran. May isang kabeta pa nga sa isang bus terminal na may harang at kailangan maghulog muna ng limang piso ang pasahero bago makagamit ng C R. Dito nang galaiti si Senador Idol at agad ipinasibak ang harang at paybox dahil kasama na dapat sa bayad sa pasahe ng mga pasahero ang libreng paggamit ng C R sa lahat ng bus terminals.